Tori?
Mami. Mami. Mawawala pa ba to? Yung pakiramdam po na lagi mabigat sa puso ko. At tuwing nare-realize ko po na wala na po si Lola.
Anak, hindi ko kasi masasagot yung tanong mo na yan eh. May mga bagay talaga sa buhay natin na kailangan matutunan nating tanggapin. You just have to live with it. Alam mo na, ang lungkot ko nga kasi napakabata mo, pinagdaanan lahat ng mga yon.
Nanghihinayang ako, Mami. Ang dami sana nating pwedeng gawin kasama si na Lola.
Ang mahalaga, we have each other. And through us, mabubuhay ang legacy ng lola mo. Okay?
Thank you, Mommy.
I love you.
Guys,
Ano muna?
love you. So,
Thank you, Ninang.
Sige, anak. Why don't you bring your drink and your tablet dun sa room? I'm sure hinahanap ka na ng kapatid mo, ha?
Sige po.
Okay.
Kaz, kamusta ka na?
Wala naman akong panahon para maging malungkot kasi. Alam mo, gusto ko na lang talagang protektahan yung mga anak ko. Ano na lang.
Eh, dun kay Shaira, wala pa rin bang balita hanggang ngayon?
Sabi nila, hinahanap pa rin daw siya. Kaso wala pa talagang saktong location. Ay, subukan niya lang magpakita. Subukan niya lang. God help me, ako na talagang gaganti sa kanya.
Cristy, dapat lang.
Dami nang nawala sa pamilya ko dahil sa kanya. Talaga ng babae.
Kaz, okay na yan, okay na.
Patawarin mo ako, Kausap. Kasalanan ko ang lahat. Sana hindi na lang ako nakipagsabwatan at pumayag. Ngayon, inaani ko lahat ng pagkakamali ko. Kaya kung nasaan ka man, patawarin mo ako. Sana mapatawad mo ako.
Hello, Hannah?
Cristy, pasensya na sa abala.
Uh, hindi, okay lang naman. Kamusta?
Kailangan kitang makausap ng personal.
Sige, tungkol saan?
May paraan na kasi ako para makaganti tayo kay Shaira. But I need to talk to you personally. Pwede bang puntahan kita ngayon para mapag-usapan natin?
Sige, mag-aantay kami ni Nanette dito sa bahay. Dito na lang tayo magkita. Sige, mag-ingat ka.